Ang nais niya ay kaibigan lang kayo, pero unsaon ta man, gihigugma ni man nimo siya og ayo. Naranasan mo na bang ma-in love ng sobra sa taong kaibigan lang pala ang pagtingin sa'yo? Yung akala mo kasi, eh mahal ka rin. Yung akala mo ay, mag, ay may pagtingin rin siya sa'yo. Kaya masasabi mo na, ba't di mo pagbigyan yung pag-ibig ko? Because nagugustuhan mo na yung taong yun. Pero the reality is, hangtod friend ra gid ka para niya. Usahay, makaingon ta nga, wala na ba gid kayo good chance para sa imuha tungod kay lagi nahuhulog ka na sa kanya. Pero yun na nga, wild babies, minsan di man gyud nato ma-please ang tanan. Usahay kahit na lahat-lahat ibigay mo na sa kanya, pero kung hanggang kaibigan ka lang talaga, well, hanggang doon lang talaga. Usahay di na nato nga mapugos ang usa ka tawo nga kita ang pilion niya, especially if nakikita at nararamdaman natin na dili man gyud kita. Kaya kahit na gaano natin siya kagusto, kahit na gaano man natin kagustong mapasa kanya or mapasatin siya or di kaya mapalapit sa kanya, kung hangtod friend ra gyud ka para niya, well, hangtod didto ra gyud usa. Usahay dili man gud nato pwede nga pugso ng usa ka tawo nga kita ang pilion, especially if mas nagiging masaya naman siya sa piling ng iba at hindi sa atin. Munang bahalag lisod, duwaton lang gyud nato. Bahala og para sa atoa sakit, pero kailangan natong dawaton. Have you experienced that thing? Yung feeling na hanggang kaibigan ka lang para sa kanya. Kanang kuyog-kuyog mong duha, daghan na mog nastoryahan together, sharing memories together, pero hangtod friends ra gyud ka para niya. And I think, siguro sakit man, pero siguro it's better to remain that way because mas masasaktan ka lang if imuhang i- i-take to the next level ang usa ka butang tapos one-sided lang bitaw. We all know how hard it is, especially sa mga taong minsan nang nagmahal ng taong hindi sila yung mahal. Alam natin na masakit, pero ganyan talaga yung, yung buhay. We need to accept. Dawaton ang angay natong dawaton, nga nay mga butang nga dili gid para sa atoa. Tungod kay there are better things na para talaga sa atin. All we have to do is to wait for it. Wait for the perfect time and wait for the moment na Handa ka na rin. Because sometimes, abi nato og kana bitawng kita na gyud. Abi nato og siya ang nay problema, but sometimes, it is not a problem actually. Pero siguro kita pa ang dili ready. Mao nang dili pa pod sakto, dili pa pod haom ang panahon, mao nang wala pa gyud gihatag sa imo. Ito ang Emotions Going Wild with your Hugot Babe, Sugar Dolly. Right here sa Wild F M one oh three point one. And shout out sa lahat ng mga na hashtag friendzone dyan.